So, eto na mga buddy. Albino guppy koi female and cauliflower na albino na male. Ayan o. So, gumamit tayo ng mga female na maliliit para siguradong hindi na breed. Virgin! Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video, may gagawin na naman tayong kalokohan. Pakita ko sa inyo mga buddy. So, dito meron akong na-select na albino cowley. And wala tayong trip kundi i-breed to mga buddy. Ayan o. Dalawa lang to sila mga buddy. Ayan siya. Albino yan. Para siyang AFR. Pero cowley lang siya. Teka. Feeling ko mahuhulog. Hindi kaya malunod yung tank. Yan. Very good. Saan na ba yun? Teka, kunin natin. Ilagay natin sa tank. Ito yung gagamitin nating male. Hala! <laughs> Nahulog! Nandiyan pa siya sa loob. Okay. Teka, pause. Tuloy natin. Hanapin natin yung isa. Dalawa kasi ito sila mga buddy. Ito isa oh. Bam! Lagay natin dito. Yan. Pakita natin. Side view. Ayaw mag-focus. Ito tayo sa maliwanag. Ayan siya mga buddy oh. Diba? Para siyang tuxedo na ewan. Basta pula siya at cowley. At maganda siyang i-project. So yan yung gagamitin natin na male. So ilagay natin dito sa... Uy! Kulang ng tubig. So ayan. And then kukuha tayo ng female dito. So meron tayo ditong mga koi red ears. Pero ito hindi ito red ears. Subukan lang natin mga buddy. Gagawin nating albino koi na cowley. So yan yung crossbreeding project natin. Teka, kuha tayo. So eto na mga buddy.
Albino guppy koi female and cauliflower na albino na male. Ayan o. So gumamit tayo ng mga female na maliliit para siguradong hindi na breed. Virgin! <laughs> So, ilan ba to? 3, 6. 6 na female and dalawang male.
Dali siya grido ato si Maunda na ko ba.
Kasi dalawa lang kasi yung male.
Una-una siya grido kay dire ko.
Ayan.
Asa ko dire di mo ni kauli na.
Ito. So, ito pala. Nahulog ka na dito mga buddy. Ayan sila oh.
Ngayo sa diri breeder goro ba.
So, lagyan na lang natin ng Tubifex para dito na sila lumaki. Dito na sila lalaki. Ayan oh. So, abangan na lang natin yan sa mga susunod na taon.
Kauli.
Mga ilang taon yan? Mga 2 years? Target? 2 years, no?
2 years. Kung malason mabot.
Kung malason, mga 3 years. <laughs> Kuha tayong tubig mga buddy. Konti lang. Kasi, konti lang naman yun sila. Ayan o.
Di naman kauli do.
Bam!
Di man kauli do.
So, nanganak yung ating koi red ears. Kita niyo yan mga buddy. Ang dami. Kunin natin ito isa-isa. Itom lagi mata. <laughs> Itom lagi mata.
Abo. Sige, sagol ya.
<laughs>
Sige, sagula na og kanang kuan.
Ano man eh? Hindi naman ni albino siguro.
<laughs> Ito magmata. Mo na na ito magmata.
<laughs> Pesting yawa.
<laughs>
So, dito tayo mga buddy. Manguha tayo ng HB Red. Uy, ang dami namang sumama. Tubig lang gusto kong kunin eh. Ay, ay, ay. Tubig lang yung kukunin ko eh. Sama-sama yung isda. Kuha tayo ng mga female na HB Red.
Ayan. Female. Para panibagong ego grow out. Hindi sila masyadong itim dito. Kasi hindi naman itim yung lalagyan. Mas maganda sila sa itim na lalagyan. Oops, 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 oops. Ayan, oh. Hanapin lang natin yung mga potential na cowley. Hindi naman lahat talaga mga buddy. Pero at least half black. Hanapin natin yung mga half black. Ayan, oh. Hindi sila masyadong itim. Ano, magandang male, oh. Pogi. Pogi ng male, oh. Bam. Eto. Ayan siya. So, madami pa dito. Select lang muna natin. Para ihulog natin dun sa ref tab. Ito. Okay ba to? Pangit. Ito. HB red. Yeah, boy. So, balikan ko yung mga buddy. Saglit lang. So, eto na yung napili natin mga buddy. So, hindi sila masyadong visible yung pagka-HB nila dito. Kasi hindi itim yung kanilang lalagyan. Mas maganda kasi sila pag itim yung lalagyan. Kaya ihulog natin sa black box. So, dito natin yan ihulog mga buddy. Dito. Yan. So, dyan na muna sila for the few months. Tapos, mag-clear tayo ng dalawang lalagyan. Yan o. Lalagyan naman natin ng bagong HB Red. Let's go! So, meron na tayo na ready dito na isang planggana mga buddy. Kasi lalagyan natin to ng mga juvenile na HB Red. So, pili tayo dito sa mga planggana. So, marami tayo ditong mga juvenile size. Dito mga buddy, oh. Yun, oh. Andito. Yun, oh. Ayan siya mga buddy, yung mga HB Red Cali natin. So, isa-select natin yan. And then, lalagay natin doon. Tara! Andito mga buddy. Tanggalin natin to.
So, andito yung ating mga HB Red. Ayan o. So, ganyan yung kukunin natin para ma-separate na natin sila. At hindi naman to ma-show mga buddy, kaya okay lang paghaluin natin. Piliin lang natin yung mga potential na magkakauli. Kasi yung aim naman natin dito is pangbenta. So, ayan siya mga buddy. Oh. So, pipiliin natin yung mga... So, iba yung kulay nila pag nasa black na planggana sila mga buddy or black box. Half black talaga sila oh. Di katulad nung una natin pinakita na hindi half black tignan. So ito mga buddy is half black talaga. Ayan. So yung mga malalaki muna yung piliin natin, yung mga maliliit iwan muna natin dito para mag-grow out pa natin sila. Ito kasi mga malalaki is bully na to sa pagkain, kaya kailangan na natin to sila ilipat. Bully. Saan na ba ito? Ito. Ayan, dami nito. Mga malalaki muna yung kunin natin. Hirap naman pag may halaman. Kunin nga natin tong halaman. Alika dito. Ayan. Mas madali. So, kunin natin yan. Isa-isa. Yung mga half black. Ayan siya. So, balikan ko kayo mga buddy pag na-select na natin. See ya! So, eto na lahat yung nakuha natin mga buddy. Ano, HB Red. Diba? Yung iba pulang-pula na. Ganyan. Tapos, yung tubig nila mga buddy is umakyat yung ammonia. Kasi ginalaw natin. So, ang gagawin natin dito, sasaypunin natin. Tapos, papalitan natin ng tubig. Let's go! Tinira ko na pala yung mga maliliit para pwede pa i-grow up. Let's go! So, ayan mga buddy. Tapos na i-siphon natin. And then, dito na naman tayo sa kabila. Dito tayo kukuha na naman ng male tsaka female. Kasi may mga malalaki na. Hulog natin dito mga buddy. Tara, after that, sasayponin ulit natin to. Kasi parang umakyat din yung ammonia dito. Let's go! So, dito tayo mga buddy. Ang dami na namang halaman.
So, kunin natin tong mga HB Red. Mga HB Red na pwede na nating i-separate. Yung mga malalaki lang kunin natin mga buddy. Tira natin yung mga maliliit para makapag-grow out pa. Ayan o. Ang dami talaga dito. Nakadalawang harvest na ako dito. And marami pa din. So, na yung napili natin. So, pag na-separate na natin ito sila, mas tataba na to. Alright. Ayan. So, balikan ko kayo mga buddy pag nakuha na natin yung mga isda. See ya! So, eto na mga buddy. So, konti lang nakuha natin kasi yung iba maliliit pa talaga. And ayoko naman kunin sila kasi yung antita is malalaki na. For sure, mabubuli lang sila sa pagkain. So, ang gagawin natin ngayon mga buddy, sasaiponin natin to. Tapos kukunin natin yung mga dahon-dahon dyan sa surface. And then, lipat tayo ng planggana. Let's go! So, eto na mga buddy. And tapos na natin i-siphon. Lagyan na lang natin ng tubig yan. Ito na lahat yung nakuha natin. Hulog natin to sa black na planggana. Yung prepare natin kanina. So, dito siya mga buddy. Bam! Tapos, maglagay tayo ng Tubifex as usual. Kuha lang tayo dito. Kunti na yung itira natin dito kasi apat lang naman sila dito. Ilagay natin dito mga buddy. Ayan. Tapos, kuha tayong halaman. So, meron tayo ditong mga ang kakapal na halaman. So, kita niyo yan. Siguraduhin lang natin na walang isdang masama para hindi ma-crossbreed <laughs> dun sa ating isda. Ayan siya. Tapos, kuha pa tayo ng halaman. Ito kaya.
Ayan o. So, ayan mga buddy yung halaman. Kundi na lang. Sa pa, last. Dito, dito, dito. Yan. Lagay naman natin dito banda. Alright. So, ang tawag dyan sa halaman na yan is water sprite. Kasi maraming tatanong kung anong klaseng halaman daw to. So, water sprite yan mga buddy. And bihira na lang kayo makakita niyan sa mga datihang breeder lang. Merong mga ganyan. Kasi yung gamit kadalasan is yung hornwort. And ito, hindi na masyadong makikita sa mga breeders. Kaya, hanap na kayo ng ganyan. Kasi maganda yan sa mga planggana mga buddy. Yan. Pan lang siya. Sa top lang siya, hindi siya bumababa. Floating plants, kumbaga. Ayan. Tapos, yung pinaka ayaw ko lang talaga yung mga ganito. Mga frog bits. Kailangan natin kunin yan kasi mabilis silang dumami. Katulad nito. Oh. Ayan, sobrang dami na ng frog bits. Eh, hassle yan siya pag napuno dito sa ilalim. Pangit na siya tignan. Iyan lang. So, ayan mga buddy, na-refill na natin ang tubig and malinis na. Wala nang ammonia. Same as dito. Ayan, oh. Tapos dito tayo kumuha ng tubig. Dito tayo sa tub. So, dito tayo kumuha ng tubig. Ayan, oh. Nagre-refill tayo ng tubig. Galing yan sa ating best tank. Andito yung ating mga AFR na galing Vietnam. Ayan, matataba na sila. At may laman na yung kanilang mga belly. Right. At ayan na nga mga buddy, inulan na tayo bigla. So ayan, umulan na bigla. Kaya dito ko na tatapusin yung video. So huwag kalimutan mag like, share, and subscribe. And comment ka na dyan sa baba. Baka ikaw naman yung manalo ng one pair groomable feeder. Or baka HB Red. Tignan natin. So, okay, dito na lang mga buddy. Bye. Fish out.